Oh, saan ka galing? Hindi ka ba namasada?
Siyempre. Siyempre, hindi ako bumiyahe. <laughs> So, sigurado na to.
Ay, di ano man, magbibiyahe ka? Malapit na yung pasukan ng mga anak mo.
Tingnan ko kung pag maganda panahon mamaya, bibiyaya ako.
Maganda, huwag mong isipin na hindi maganda.
Umuulan-ulan kasi.
Hindi yan. Ambon-ambon lang naman yan eh.
Few moments later.
Sige, tingnan ko mamaya.
Oh, saan ka galing? Hindi ka ba namasada?
Siyempre. Siyempre, hindi ako bumiyahe. <laughs> So, sigurado na to.
Ay, dapat mamasada ka.
May ayuda.
Ano ba ang ayuda mo? Patingin nga.
Oh, tingnan mo, mabigat eh.
Ano to, may pera?
Pera yung mga dilata siguro eh. Mabigat eh.
Wow! May pang ano na tayo.
Ano mga laman?
Yan lang.
Ano, mahirap magpila? No, ngayon,
Ano ba yan, ano?
naranasan mo na.
Ayan.
Oh, may pang Graham ulit.
Mga dilata.
Dali, dali. Dali.
Okay na rin yan.
Okay na to.
Kahit konti.
Pang ano na. Sige na.
Lapi chicken salad daw.
Kanina, bibiyahe sana ako. Eh, pagbaba ko, gulat ako parang ang daming tao nag-uumpukan. At nandun na yung kumpare ko at niyaya niya ako. Sabi niya, sama daw ako. Sabi ko, sino sama? Ano ba yan? Basta sama lang ako, binigyan niya ako ng t-shirt ko, puti. Sabi, ito daw suot namin. Para saan to? Para pipila daw kami, pipila. Sabi ko, anong pipilahan natin dyan? Ano, magrarally ba tayo? Hindi, ayuda daw, ayuda. Eh, nung narinig kong ayuda, akala ko naman cash. Eh, hindi na ako bumiyahe. Kaya sumama na rin ako sa kanila. Ayun. Yung pala, no, bag daw pala na, ano, pula, ayan, na yung dala-dala ko kanina. Kaya ayun. Yung nakuha namin, grocery pala yung grocery. Kaya ayun. Sure ball na yan eh. Kaysa yung bibiyaya ko, o di mamaya ako bibiyahe ko. Nakapagpahinga ako. Pag ginanaan ako man, bibiyaya ako.
Ano man, di magpapasukan ng mga anak.
Oo nga eh. Saan ba sila mag-aaral?
Hanap pa ng school kung saan. Kaya lang.
Eh, si, ano, si Lani,
Sa batasan lang yan.
Batasan. Anong grade na ba si Lani?
Grade 8.
Grade 8?
Mm.
Si Sam, Mimi?
Grade 11.
Grade 11. So, ano man kailangan?
Bagong sapatos, uniform.
Sapatos, uniform, notebook, mga kailangan.
Mm. Mm. Mm.
Wala na silang uniform.
Meron.
Yung dati.
Meron pa. Meron. Si Mimi bago.
Bakit bago? Iba yung eskwelahan.
Mm.
Di bale. Kaya natin yan. Basta araw-araw lang ako bibiyahe. Ngayon. Edit ko na. Merienda muna tayo, Paps. Gutom tayo. Gutom tayo sa kakahanap ng booking ng Lalamove. Merienda muna. Ito muna. Tagal pa tanghali eh. At yan makuha ang booking na maganda-ganda. Puro malalayo. Ang traffic. Traffic pa naman ngayon. Kaya merienda muna. Matsakaw. Dami kong kailangan yung kailangan ko kumita yung mga paps. Kasi mga anak ko, malapit ng pasukan. Dalawa pa anak ko nag-aaral. Isang senior high, tsaka isang grade 5 yata, grade 6. Kailangan ng pambili ng gamit. Gamit, uniform. Hindi ko alam kung saan mag-aaral yung anak ko senior high. Senior heights. Pinag-uusapan pa ng mag-ina kung saan sila papasok, saan siya papasok. Kaya kailangan ko talaga focus. Kaso ang hirap naman pala dito sa ano. Hirap pala maging Lalamove. Akala ko madali lang.
Nagagalit na nga yung partner ko. Lagi na lang daw kulang yung inintrigo ko. Kala ko, sabi nila, malaki daw ang kita sa Lalamove. Hindi ko alam anong ginagawa nilang diskarte. Pero ako nahirapan ako, maka 500 nga, hirap ako kumita ng 500. Ano ba naman yan? Kung minsan, eh, di na ako nanananghalian eh. Fishball o squid balls na lang eh. Kasi pag binawasan ko yung kita ko, lalo na wala na akong maiuwi. Ano kaya magandang diskarte para kumita dito sa Lalamove? Yung sabi ng mga batikan na dito sa Lalamove eh. Lakas daw sila kumita. Ginagawa daw nila mga 2 booking, 3 booking. Hindi ko alam paano ginagawa yun. Mamaya eh, magka ligaw-ligaw, di ko maihatid yung mga delivery ko. Pero pag-aralan ko muna yung mga sinasabi nilang kailangan yung mga bago bumiyahe, mga dalawang booking pinakamababa o 3 booking. Pag-aralan ko mga yan para kumita tayo. Kasi nagtatalo na kami ng misis ko minsan eh. Ano daw mangyayari sa kinikita ko? Dapat daw bumalik na lang daw ako sa trabaho lalo. Minsan nakakapagsisi rin naman eh. Pero nandito na, paninindigan ko na 'to eh. Desisyon ko na 'to eh. Sige. Hatid ko muna, may booking ako isa eh. Gutom lang ako eh. Tatanghali na. Paano palang kinita ko? 1, 3, 350. Sa kainan, mababawasan ng mga 60, 70. Wala nang 300 matitira. Ay, gutom na ako. Ano gagawin natin para lumaki kita natin? Daming booking, lagi naman nauna. Mayroon man naiiwan, mga cashless, abono. Wala man tayo pang-abono. Ano ba yan? Mamaya, scam pa yun. Lalo pa na leche, kailangan ng pera pa scam. Hirap pala maglalaro. Tanghalian. Sayang. Gagas pa. Ano ba yan? Magbabawasan pa ng gas. May uwi na kaya ako sa pamilya ko?